Gobyerno, nire-review na ang mga kasunduan sa mga bansang hindi suportado ang West Philippine Sea. RH52, Edniel Parrosa. Edniel.
Lakay at Sister L, inaaral na ng Department of National Defense sa mga kasunduang pinasok ng pamahalaan sa mga bansang hindi kinikilala ang jurisdiksyon ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Ayon kay DND Secretary Gilbert Teodoro, sinisilip ng kagawaran ang pakinabang ng mga ito sa larangan ng depensa at foreign affairs ng kapuluan. Ginawa ni Teodoro ang pahayag kasabay ng paglagda sa Visiting Forces Agreement sa New Zealand na mapagpapatibay pa ang kooperasyong panseguridad ng dalawang pwersa. Pakinggan natin si Secretary Gibo.
We are also in a process of reviewing the agreements with countries that do not support our claims and do not have benefit to our defense and foreign policy position.
Paliwanag ng kalihim, bukod sa VFA sa New Zealand, Amerika at Australia, maging sa katulad na reciprocal access deal sa Japan, ilan sa mga nakita nilang defense pact ay wala namang benepisyo para sa Maynila. Kabilang dito ang nasa 50 Memorandum of Understanding na hindi na inisa-isa pa ng opisyal. Dati nang nagbabala ang gobyerno sa mga pinapasok na sisterhood agreement ng mga lokal na pamahalaan na ang ilan pa nga ay konektado pa sa China. Ito si Edniel Parrosa, nag-uulat para sa DZRH. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Edniel Parrosa, sa